Ay, mga katrops, good morning. <laughs> Ayan. Good morning, happy Sunday to all. <laughs> Sunday na ngayon, mga katrops, grabe. Whew. Biyahe pa more. Ayan, so nasa area tayo ng BGC, mga katrops. Pauwi na tayo. Sabi, naabutan tayo ng ganitong oras. Time check natin, 1:00 ng umaga. Kaya malinis na yung ano, malinis na yung kalsada, mga katrops, oh. Grabe. Lang, mga katrops, punasan muna natin yung salamin natin kasi parang puro alikabok. Yan, para naman medyo malinaw-linaw man lang ng konti. Biyahe natin ngayon, mga katrops, unlimited. Bukas, may biyahe na naman tayo bukas ng maaga. Alas 8. So malamang tayo nito, mga trops, aalis tayo dito sa bahay alas 7 kasi kukunin pa natin yung sasakyan. Walang putol yung ano, walang tigil yung biyahe natin kanina. Ganito talaga. Ganito talaga pag mag-December na. Kailangan, kailangan para makabayad sa utang. <laughs> Ay, uy, sarap na matulog, mga katrops. Alauna, estimate natin ito, mga trops, dahil wala na zero traffic ngayon sa C5. Ayan, so pa C5 na tayo, mga trops. Estimate natin ito, mga trops, sa BGC to Cainta. Ano to, pinakamano na to ng mga 30 to 40 minutes. Pero yung takbo ng ganyan, mga trops, VIP lang, hindi tayo nagmamadali. Smooth lang yung ano natin, mga trops. Biyahe natin, kumbaga yung takbo natin pang VIP lang. Hindi tayo magkarera sa kalsada kasi mahirap na. Mahirap na mahirap. Ayan, C5 na tayo, mga trops, oh. Napasana all tayo nito. Sana tuloy-tuloy ito. Walang ano, walang aberya sa daan. Sana maluwag. Nagutom na ako, mga trops, ha. Kinain ko, mga trops, ano lang, McDo. Wala namang ano doon, extra rice. Kasi doon banda sa may Alimol mga katrops, kasi doon tayo sa may Araneta kanina. Eh, habang nagpa-parking tayo doon, naglakad-lakad tayo doon sa may Alimol banda, doon sa may dating terminal ng mga bus ng probinsya, biyaheng probinsya. May nakita akong barbecue doon, 20 isa. So, 5 100. Kaya namahalan ako, napunta ako sa McDo, 99 lang. <laughs> Kaya, yun. So, sarap na naman ng merienda. Ay, buhay. Ay, mga trop, grabe. Pasalamat tayo sa Panginoon dahil lagi tayong binibigyan ng lakas ng pangangatawan kahit kulang-kulang na yung oras natin sa tulog. Kaya Lord, thank you Lord. Nandiyan po kayo lagi na naggabay sa akin sa araw-araw na biyaya. At maraming salamat na binibigyan niyo po ako ng lagi, lagi lakas ng pangangatawan. So ulitin ko, happy Sunday sa lahat na nakapanood ng video na to. Time check, 1:00 ng umaga ng Sunday. Kaya wala ka nang makikitang ano, billboard na may ilaw. So pinapatay na nila yung ano, ilaw ng billboard. So kaya medyo madilim yung kalsada. Yan, yung iba may bukas, pero karamihan patay na yung ilaw. Yan o. Grabe. So, dadaan muna tayo ng ano mga trops. Dadaan muna tayo ng gas. Kasi medyo yung gas dito mga katrops sa may C5 Petron. Medyo ano dito. Tawag dito. Mababa. Kasi yung magpagas tayo mga trops sa Petron talaga. Kumbaga, hiyang tayo sa Petron. <laughs> So, pagas muna tayo dito. Ayan, may Petron dito mga trops. Gas muna tayo kasi mababa dito. 52, ano lang dito mga trops, 52.90. Doon sa banda sa amin, 53. So, dito tayo. Dito tayo sa Diesel Max. Ayan. Na mga kalodi. Atas natin. Sir, Diesel Max? Ayan, so natapos na tayo nagpakarga. Ayan po yung presyo ng ano nila mga trops, oh. Presyo ng gas nila yan. Eh, sumobra. Ayan. <clears throat> Excuse me. Yung diesel nila mga trops na ordinary mga trops, 52.90. Tapos yung diesel nila na turbo, 53.90. So piso yung diferensya na lang. Dati tag ano to, 5 piso, 3 piso. Tapos yung extra nila na advance yung gasolina 55, yung pula. Yung XCS, yan yung ano mga katrops. Yan yung tawag nila ito, 56. Okay mga katrops. Let's go mga katrops. Abi. Parang konti lang yung 1,000 ah. 18.90 lang. Ay. Go, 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 go. Sarap ang biyahe pag mga ganito, so wala ng traffic. Napakadali lang. Ayan mga katrops, so nandito na tayo sa ano mga katrops. Papunta tayo ng, ito yung sinasabi nilang Ortigas Extension. So mga 10 minutes na lang mga trops, nasa bahay na tayo. So yung biyahe natin galing doon sa may Cainta, nasa 25 minutes lang. Grabe ang bilis mga trops, oh, pag walang traffic. Ganito yan mga katrops, kabilis pag walang traffic oh. Sabi dito, napaka-traffic dito na area na to. Pero dahil mga ganitong oras na wala na talaga, malinis na.
Ayan mga katrops. Grabe. Ayan yung SMS mga katrops. So, ayan. Ayan. So, hanggang dito na lang yung video natin mga trops dahil nandito na tayo. Abang-abangan nyo lang yung next video natin for tomorrow adventure natin, Sunday ride. So ulitin ko, happy morning sa lahat and happy Sunday. God bless sa atin. Thank you for watching and ingat po tayo lagi at Lord, gabayan mo po kaming lahat sa araw-araw naming hanap buhay. Bye-bye!